Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang sa kahihiyang sinapit ngayon ng isa sa very controversial senator na walang iba kundi si Senator Risa Hontiveros sa pagbaliktad ng kanyang witness na si Michael Maurilio or alias Rene. Kitang-kita nga daw na napakalaki ng inihagard ng nasabing senadora. Banat pa ng marami sa ating mga kababayan eh, dahil nga daw ito ay apektado at idagdag mo pa ang tila pagsanib nila Senator Kiko Pangilinan at Bam Aquino sa majority. Kaya nga nag-iisa na lamang ito si Senator Risa Hontiveros bilang independent bloc. Kahit sinabi niya na hindi siya apektado at hindi siya nakaramdam ng betrayal ay kitang-kita naman daw sa kanyang pagmumukha na sobrang laki ng kanyang inihagard. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging update ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, tila naka-apekto din na nakita ni Vice President Sara Duterte Carpio or nagkaroon siya ng access sa affidavit ni Michael Maurilio or alias Rene. Kaya nga ang payo ni Vice President Sara Duterte kay alias Rene, magsampa din ng kaso kay Senator Risa Hontiveros. Ngunit alam niyo ba na ayon sa ating Korte Suprema na ang online behavior, absence authorship or malicious fabrication ay hindi maituturing na isang criminal case, kaya pala ganito ang aligaga itong si Senator Risa Hontiveros. Ayon pa sa official post ng The Political Blogger sa kanilang official Facebook page, cyber libel complaint filed by Senator Risa against vloggers bereft of merit. Our Law Affairs contributor writes that sharing and commenting on the content in the public domain are not libelous. It is evident from Senator Risa Hontiveros' cyber libel complaint that the respondents were not the original source of the alleged defamatory statements against her. They merely shared the commented on a public available video of one Michael Maurilio, also known as alias Rene, a former Senate witness personally presented by the senator, who had recanted his previous testimony and alleged he had been bribed for a false implicate various public officials. In this context, the legal foundation for charging those who merely reacted to that video becomes tenuous. The Supreme Court directly confronted this issue in Tennessee Secretary of Justice, G R number two zero three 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 five, February eighteenth, two thousand fourteen. There, the court addressed whether actions such as liking, commenting, or sharing a defamatory post on social media could be considered aiding or abetting cyber libel. The court answered it is not. It held that such derivative online behavior, absent authorship of malicious fabrication, does not constitute a criminal offense. It's striking down Section five of the Cybercrime Prevention Act as applied to the cyber libel. The court reasoned that penalize such acts would create a chilling effects on the legitimate expression and subject internet users to evade the arbitrary prosecution. The court asked rhetorically, Will they be liable for aiding or abetting? And considering the inheritance impossibility of joining hundreds or thousands of respondents, friends of followers, and criminal charges, who will make the choice as to who should go to jail? The question is not academic here. The video in the question was already in the public domain, and its source, Maurilio, was a witness introduced in official capacity by the complainant herself. Once he made his allegation public, it is only natural that members of the public and media would comment on the react and to the revelation. The respondent's engagement with this content was not usual. It was a forensible and underprivileged doctrine and constitutionally protected. For contrast, one may consider Tulfo versus People, Republic of the Philippines one six one zero three two and September sixteenth, two thousand eighteen. There, the Supreme Court upheld the conviction of libel against journalist Erwin Tulfo, who published defamatory allegation against a government lawyer, despite having reason to believe the information was incorrect. The court emphasized that Tulfo made no attempt to verify identity of the subject of his accusation or the credibility of his source. His failure to exercise reasoning, care, and due diligence in the face of the admitted uncertainty constituted reckless disregard for the truth, amounting to actual malice. And ruling, however, does not support the legal theory advanced by Senator Hontiveros. The Tulfo case involved original authorship, editorial control, and the demonstrated disregard for the factual accuracy. In the present case, the respondents are not accused of inventing the accusation or altering the message of the original video. There is no claim that they calculated the Maurilio or acted as a conduit of the fabricated smear campaign. They simply interact with the content already circulating, content whose credibility was initially established by the senator's own institutional endorsement. Statements by the blogger, vloggers, and other individuals in response to the Michael Maurilio's public accusations against Senator Risa Hontiveros fall within ambit of fair comment matters of the public concern, as held in Borja Court of Appeals G number one two six four six six and January fourteenth, nineteen ninety-nine. Such commentaries are qualified privilege, especially when they pertain to alleged misconduct by the public official, since this individual merely reacted to or amplified the statement made by the former Senate witness in a viral video, without proof that they knowing spread a falsehood or acted with the malice. Their speech is continually protected and does not give rise to criminal liability of the libel of the cyber libel. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Senator Risa Hontiveros, sobra-sobrang pagpapala na narating mo sa buhay mo. Bakit parang hindi ka pa rin masaya? Ano pa bang kulang? Good P M po. Dapat na mabilanggo na yung Philip PhilHealth Queen na yan at tanim witness. Sobrang pambabastos niya sa taong bayan at sana katapusan na ng kanyang political career. That's karma. Yan ang napapala ng mayayabang na tao. Marunong ang nasa itaas kung tama o mali ang ginagawa ng isang Risa Hontiveros sa atin. Tulad ng sinabi ko noon, ang itinatago sa dilim ay malalantad sa liwanag. Panapanahon ng iyan, kailanman ang kasamaan ay hindi magtatagumpay, matatalino kayo pero dahil sa pera, nagpakasama kayo, end quote.
Humingi ng saklolo ang PhilHealth sa private sector para mapunan ang mga pagkukulang ng kanilang ahensya.
Sus Mariosep. Sus Mariosep. Sus Mariosep.
Ang detalye sa agenda report ni Sujin Kim.
Ayan na.
I am really appealing for all your help. Uh, it's really po very difficult. Uh, but uh, I think uh, in the five months that I've been in office, meron na naman pong nararamdaman yung ating miyembro.
Sa harap ng buong grupo ng mga top executives sa bansa, ang Management Association of the Philippines, nanawagan ang chief ng PhilHealth na si Edwin Mercado na tulungang bunuan ang kakulangan sa supply pagdating sa serbisyo, pasilidad at teknolohiya sa buong healthcare system.
Oh, 'di ba? Instead kasi unahin ng gobyerno na to ang healthcare system natin. 'Di ba binawasan pa nga nila ang pondo ng PhilHealth? Gusto pa nga nilang kunin 'yun. Kasi nga daw okay lang naman daw ang PhilHealth, makakatayo naman daw ang PhilHealth. O anong nangyari ngayon? 'Di ba? Talagang sinungaling talaga eh, no? 'Di ba? Yan ang nangyayari mga lods kung puro ayuda, ayuda. 'Di ba? Walang tamang direksyon. Dapat yung, 'di ba, paglaanan talaga yung healthcare system, mas i-improve yung PhilHealth para sa mga kababayan natin. Hindi yung malaman-laman na lang natin, naghihikaos na pala ang PhilHealth. Pero pag marinig natin ng gobyerno, okay naman ang PhilHealth. May pondo naman ang PhilHealth, di ba? Parang inuuto na lang talaga nila tayo eh.
Ramdam mo yung hirap eh. Ang hirap kumita.
Tama.
Nagpapagal ka. Gising ka na maaga. Puyat ka, di ba? Nagtitipid ka. Pero itong mga hin- mm, itong mga itong gobyerno, hindi mo maramdaman na nagtitipid. Oh, bumalik ako ng, uh, ng Benguet.
Tama.
Anak ng pating naman talaga. Sulak. Ay, Diyos ko po eh. Eh, obviously, ganda pa naman ng kalsada. Binakbak na naman ninyo. Ano yan?
<laughs>
Hindi ba? Tapos yung, yung mga streetlights na kitang-kita mo na naman na overpriced eh.
Tama.
Panginoon Diyos ay talaga naman eh.
Tama.
Di ba? Ilan na namang bilyon yan?
Tama.
Talaga ho namang, ay, Diyos ko po, eh, ay mga magnanakaw to mga, ah, ah. Hoy!
Pigilan mo, pigilan mo sarili mo.
Anak na,
Nag-text yung C O O. Ano ulit yung meaning ng C O O? Yung kahapon, sabi mo? Ano yun, C O O? May chick, chick of the owner.
chick of the, chick of the owner.
Nag-text.
Okay.
Sabi, pasabi nga kay Ted Failon, dapat alam niya na yan. Mas masarap gastusin ang pera na hindi sa'yo at di mo pinaghirapan. Yun daw ang comment niya.
<laughs> Tama talaga mga lods yung sinasabi nila Ted Failon. And buti na lang may mga broadcaster like Ted Failon, di ba? Na kaisa natin, kaisa ng mamamayang Pilipino, na hindi sila nagbubulag-bulagan sa mga nangyayari.
And sakto yung sinabi niya na sana naman itong gobyerno na to, magtipid naman kayo. Diba? Magtipid naman kayo, huwag kayong overpricing. Ilagay niyo sa maayos ang pera, ang kaban ng bayan. Lalo na next twenty twenty-six, next year, ang budget na naman daw is, um, I think, six point seven bill, trillion. six point seven trillion. Grabing iwawaldas yun. Di ba? Kung dati sa panahon ni Tatay Digong, pag upo pa lang ni Tatay Digong, ramdam mo yung mga infrastructure left and right eh, mga pagbabago left and right eh. Ngayon, three years na ang Marcos admin, tapos next year, six point seven trillion ang national budget. Hindi mo nga maramdaman yung budget ngayon na year. God bless the Philippines talaga.
Uh, bigyan natin ng reaction opinion itong post ni I am Shanwin. Sabi niya, mukha mo. Sabi niya, impeachment court is not represented by Attorney Tongol. So ano pala itong pag-iipal ni Risa, Risa Hontiveros? So ito, ang pahayag ni Senator Hontiveros tungkol sa impeachment, sabi niya, Hontiveros, Senate has numbers to proceed with V P Sara impeachment trial. <laughs> So, numbers game talaga ang impeachment. Sabi ni Senator Bato, we have numbers para maging Senate President si Senator Escudero. Kaya yung pitong members ng Duterte Bloc, na tawag ata sa kanila Duterte seven, pumirma na sa resolution supporting the Senate Presidency of Senator Escudero. Yun na. So, pinakamababa yun, thirteen. Eh sabi ni Senator Jinggoy Estrada, baka magiging super majority. Kasi pati sina Senator Kiko and Senator Bam Aquino sumama na sa mga ano. So, tingin ko nasa ano yan eh, thirteen, baka abot sila ng sixteen or seventeen. Kasi uh, ang maiwan na lang, nag-iisa si Risa. Tapos dito naman sa kay si, eh, Senator Sotto. Uh, Sotto, Lacson, mm, Lapid, uh, Tulfo, Zubiri, uh, Legarda. So, anim. Anim sila, no? Kung anim sila, pang pito si, ano, pito. So, seventeen. seventeen ang bilang nitong super majority. So, saan nanggagaling yung confidence ni Senator Risa na they have numbers thirteen <clears throat> para mag-proceed ang impeachment trial? Kasi ang nakikita ko, uh, based sa pahayag ni Senator Escudero, na if a member, if a senator judge will move for the dismissal uh, ng impeachment case ni V P Sara and somebody objects, ay magbobotohan. Simple majority lang kailangan para ma-dismiss, so thirteen. So, saan nanggaling yung confidence ni Senator Hontiveros na they have thirteen?
Ang, ang oh, Hontiveros. Oh, sabihin mo na lang si Kiko Pangilinan and Bam Aquino. Sige, sabihin mo na lang. At uh, Lacson. Lacson, Sotto, Lapid, Tulfo, Legarda, uh, walo lang eh. Kasi si Senator Zubiri, anti-impeachment yun eh. Sabi niya, taga Mindanao ako. Tatay ko lang ang nag-iisang kongresista sa Bukidnon na hindi pumirma sa impeachment ni V P Sara and outright naging hero kami sa Bukidnon. Kaya ito, kung nagsasalita si Senator Zubiri, makikita mo yung inclination niya talaga na pabor siya kay V P Sara. <laughs> Anti-impeachment siya. So, saan yung thirteen? Anyway, kanya-kanyang ano yan, fighting spirit, palaban. Uh, pinakamarami yung walo na mag-vote against sa dismissal na. Ano. So, kung walo, may sixteen. Yung thirteen, sigurado na yun. Kaya nga, ang, kahit hindi inaamin ni Senator Bato na yun daw pagsuporta nila kay Senator Escudero, wala daw kinalaman sa impeachment. Hindi ako naniniwala doon. Ang ano dyan, compromise deal, sa opinion ko lang ito ha, yung Duterte seven o Duterte Bloc, so suportahan nila si Escudero in exchange sa suporta ng Senate President para ma-dismiss ang impeachment. Ano? Kasi nandyan si Senator Alan Peter Cayetano, nandyan si Senator Jinggoy Estrada sa kampo ni ano, kampo ni Senator Escudero. Yun yung mga alalay, mga lieutenants ni ano, Cayetano and Jinggoy Estrada. Eh, itong dalawa, Jinggoy and uh, Alan Peter Cayetano, pro Duterte ang mga ito. Kikita nyo sa mga hearing, sa mga ano sa ano, hindi nila tinatago ang kanilang pagsuporta kay P R R D at kay V P Sara. Kaya tingin ko itong alliance ng uh, Duterte Bloc and Escudero Bloc para suportahan uh, si V P Sara sa impeachment case. So, again, paulit-ulit kong sinasabi na baka hindi tayo makakapanood ng ano ng matagal na bloodbath. Ang bloodbath, blood lang, bloodbath yung initial salvo, August four daw magsisimula ang impeachment proceeding, sabi ni Senator Villanueva. August four. Oh, yun talaga yan, yung jurisdiction ng twentieth Congress. Oh, yun na, i, ano na yung motion na to dismiss. May may balitaktakan ba yan? Yan, bloodbath yan, hanggang magbotohan. Kagaya ng nangyari sa eighteen five na botohan, back to sender ang impeachment complaint. Ito rin mangyari. Talagang madidismiss ito at ang magiging final arbiter ang Supreme Court. Kung ano ang sasabihin ng Supreme Court, yun ang masusunod. Kaya nga, medyo kabado na si ex-Senator Trillanes sa interview niya kay Uh, Christian Guevara, tinanong siya tungkol dyan, eh, wala na, sabi ni Trillanes, of the fifteen members of uh, Supreme Court, dose yan ang uh, uh, appointed by Digong. Eh, hindi naman niya inaakusahan ng Supreme Court na bias, kaya lang mayroon siyang pahiwatig. Duda siya na baka daw appointee ni Digong, eh, papaboran nila si V P Sara sa impeachment kaso nila. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters. Naniniwala si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña na kung sakaling mapatalsik sa pwesto si Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng impeachment ay makakatulog na ng mahimbing ang taong bayan. Oh. Ito ang kanyang exact word. Habang dinidili natin ito, mas lalo tayong hindi makakatulog ng mahimbing. Imagine, you have a vice president who is a heartbeat away from the presidency. <laughs> A vice president that has abused power. A vice president that will abuse power. <laughs> Ha, galing, ano? So, dagdag pa niya. So, habang tayo ay nagpapatumpik-tumpik pa, mas lalo hindi tayo makakatulog ng mahimbing. Hindi tayo event, ano, kung kasi kung may eventuality na huwag naman sana, pupwede siya mag-assume ng presidency. <laughs> Takot. So the sooner na magagawa natin na ma-impeach siya, the sooner na makakatulog ng mahimbing ang ating mga taong bayan. Dagdag pa niya. Ayan, oh. Ayan ang post. Taong bayan, makakatulog na ng mahimbing kapag na-impeach na si V P Sara. Ayun na. Actually, na-impeach naman siya. <laughs> Di ba? Ang kulang na lang yung matuloy ang trial para magboto, uh, magbigay ng verdict ang twenty-four senator judges kung guilty or acquitted. Na-impeach na si V P Sara. So, sino yung sinasabi niyang, ah, yung delay muna? Kasi kung magpatumpik-tumpik daw, hindi makakatulog. So, bakit na-delay? Sino bang sisihin? Yung eighteen senators na bumoto na back to sender o ang mga kongresista? Kung inayos sana ng mga kongresista yung pagsampa ng impeachment case, dapat sana hindi na umabot ng ganito. Baka ngayon may verdict na eh, either guilty or ano. Kailan? Pinatulog kasi yung tatlong complaints. Yun ang problema. Tapos, biglang isinampa yung pang-apat. Kaya nagkakaroon ng question, baka na-violate yung one-year bar rule ng konstitusyon. Yun ang essence ng boto ng eighteen. Bakit ibinalik?
So, sinong may kasalanan? Yung eighteen o ang mga kongresista? Uh, tayo na, taong bayan ng humusga. Kaya ang Supreme Court ngayon, gumalaw na, nirequire na ang Kamara na mag-submit ng informasyon, sworn information. Bakit ganun? Bakit pinatagal yung tatlo? Uh, saan kinuha ng House Secretary General yung kanyang discretion o kanyang authority na patulugin yung tatlong complaints nang nakalagay naman sa Constitution shall be immediately <laughs> shall be immediately transmitted, oh, transmitted, referred to the House Speaker. Oh, palusot nila na wala daw timeline yung immediately transmitted. <laughs> So, nung una, binabatikos nilang Senate yung forthwith. Bakit hindi nyo simulan kagad forthwith? Oh, sila naman ngayon, okay lang daw na pinatagal ng House Secretary General kasi nakiusap daw ang mga kongresista. So, exempted sila doon sa nakalagay sa Constitution na shall be immediately uh, uh, ano to? Endorse. Oh, ano ba yung term doon? Yung i-refer. Uh, immediately referred from the House Secretary General to the Office of the Speaker of the House. Yun ang tinatanong ng ano, ng Supreme Court. <laughs> Tapos yung nabigyan ba lahat ng kongresista yung pumirma, yung articles of impeachment bago pumirma, nabasa ba nila? O yun. Very ano, very specific yung tinatanong ng Supreme Court. Nang iba sabi nila, oh, judicial overreach na daw no, doon. Oh, mas magaling pa kayo sa Supreme Court. Yun. Magpatumpik-tumpik. Eh, kasalanan sa nag, uh, hindi nyo inayos kasi. Oh, ngayon, makakatulog ng mahimbing pag makonvict. Oh. Sinong depende sa klase ng taong bayan kasi <clears throat> politically divided na ang taong bayan ngayon. Sa survey ng W R Numero, <laughs> pro Duterte, uh, if my memory serves me right, mga forty-three percent pro Duterte. Pro Marcos, fifteen percent. Pro Dilawan, Kakampink ba, yellow pink, eleven percent. And the remaining, uh, thirty, undecided, walang pakialam. So, siguro, siguro kung makonvict si V P Sara, ang mga makakatulog ng mahimbing ay yung mga makakaliwa, ang mga diehard loyalist na Marcos loyalist, and maybe Kakampink. Kaya lang, remember, mas marami ang pro Duterte kasi nga forty-three percent. So, kami, maligaya kami. Kaya ako, I consider myself pro Duterte. Maligaya kami Kapag na-acquit si V P Sara. Na talagang ma-acquit. Itaga sa bato kung si <laughs> Attorney Batorni pa. Itaga, ah, si uh, Senator Marcoleta pala. Lintik lang ang walang ganti. Manda na kayo. Uh, hindi nyo matatanggal sa pwesto si V P Sara. And I believe Senator Marcoleta. Kasi nga, impeachment is a politics, uh, in, is politics in nature. Dahil, depende kung anong kinikilingan ng mga senador, eh mas marami, thirteen. Nako, sobra pa sa thirteen ang boboto na ma- ma-acquit si V P Sara. Kaya sorry na lang, maraming hindi makakatulog. <laughs> Itong mga uh, kontra Duterte, hindi sila makakatulog na mahimbing dahil hindi nila kayang tanggalin through impeachment si V P Sara. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Doctor Rob Rances twenty-six minutes ago. Sabi niya, Sabaoy na ay natulog dire. <laughs> Bisaya. Tumahimik ka dyan, may natutulog dito. Uh, tungkol ito sa pahayag ni ex-Senator Trillanes. Sabi ni Doctor Rob Rances, don't you get it? The last election you ran and made it clear the voters don't want you in public office. Aligunggong. So ito yung pahayag ni Senator Trillanes uh, kahapon. Sabi niya, sa fifteen members ng Supreme Court ngayon, twelve dyan ay appointees ni Duterte. So, we're not saying na ito ay parang automatically biased na sila, but that should provide the context kung ano ang kinakaharap nila. Oh. Parang ganon din kay Ombudsman Martires. Malala nyo, nung before election ng May twelve, lumabas ang suspension order ni former Governor Gwen Garcia. Nako, inakusahan na politically motivated yung pagkasuspend ni Governor Garcia dahil Duterte appointee ang ombudsman. Na later on, nagsalita si Ombudsman Martires. Sabi niya na never daw na nakiusap si Pangulong Digong sa kanya nung presidente pa siya para mag-influensya, pagbigyan ganito. Never daw. Pinabayaan lang niya ang ombudsman, gawin lang ang trabaho. <laughs> So, ganito na naman ito. Uh, nakakulong na ngayon tao eh. Ano pang magagawa ni? Kasi ito, nakikita ko, medyo nangangamba sila siguro sa kahihinatnan ng impeachment case ni V P Sara. Dahil ultimately, ang magdi-decide dito, Supreme Court. Sa nakikita ko lang ha, opinion ko lang ito, uh, sa Senado, yung dismissal ng impeachment case is most likely sa nakikita ko. Kasi nga, nagpahayag na ng Uh, nagpayag na si Senator Escudero na magiging Senate President. <clears throat> A simple majority of the senator judges, thirteen, pwede nang madismiss yung impeachment case. At si Senator Marcoleta, yun ang kanyang palaging punto de vista. I-question niya yung jurisdiction ng impeachment court sa kasong ito kasi nga, nasimulan ito noong nineteenth Congress. At ngayon lang ito nangyari <coughs> na may impeachment case na simulan sa isang kongreso, hindi natapos, papaano mo ngayon itatawid dito sa twentieth Congress? Yun ang jurisdiction. Uh, sinasabi ng iba, dapat daw magkaroon ng trial. Sino yung, example lang natin, si Senator Raffy Tulfo. Hindi daw siya papayag na madismiss kagad ang impeachment case. Dapat magkaroon ng trial. Okay yun, dahil yun ang kanyang pananaw bilang senator judge. Kaya lang nag-iisa siya. Oh, Senator uh, Marcoleta, sabi niya, walang trial dahil walang jurisdiction. Si, yan ang madugo. Yan ngayon ang bloodbath na masasaksihan natin sa August four na ang pahayag ni Senator Villanueva, magiging majority floor leader. July twenty-eight, opening. Pag nag-open, uh, reorganization muna, mga committee committees, then August four, yun na. Balitaktakan na, debate na. At ang unang didebatihan yung jurisdiction. So, pag nagdebatehan, pag nag, may, na, may nag-move na isang senador na hindi naman pwedeng pigilan, sabi ng Senate President, ang presiding officer ng korte, pag may nag-move na madidismiss, botohan. Oh, treseng senador. Sa nakikita ko, merong treseng senador na boboto sa impeachment. Kaya, ang takbuhan na ngayon, Supreme Court. Kaya ito na tayo, itong <coughs> pangamba. Trillanes, De Lima, Hontiveros, mga prosecutors, nangangamba sila na baka madismiss. Kaya ang takbuhan, Supreme Court. Uh, so, nasa kamay na ng Supreme Court ang bagay na ito. Kung magde-decide ang Supreme Court na ituloy nyo ang trial, hindi pwede yung dinismiss nyo agad. Uh, pag ganyan ang desisyon ng Supreme Court, susunod bang impeachment court? Yun, baka magkakaroon daw ng constitutional crisis. Kaya yung opinion ng isang ex-president ng Integrated Bar of the Philippines, nakalimutan ko rin yung pangalan, most likely sa mga bagay na ito na more on political in nature, hindi daw makikialam <laughs> ang Supreme Court. Ibig sabihin, magtatagal yan. Kaya nga, hanggang wala na. So, <laughs> it's unfair to me, ha? It's unfair na sasabihin mo nang dahil lang sa appointee sila ni Duterte, yung twelve, uh, twelve uh, justices, eh, hindi na sila magiging patas. Hmm. Comments. Auron Evangelista, lami agyod ipagpakong ni silang De Lima og Trillanes basta dili uyon ila bias. Binisaya. Paguntugin daw. <clears throat> Amparo Calamba. Dying to be relevant again. Nagpapapansin lang.
<laughs> Metcodero Marfil, bitaw ba dugay nako na aligunggungan, ani niya, <laughs> aligunggungan na malalim na Bisaya. Uh, nagagalit, aligunggungan. Michael Mesa, who let the dogs out? O ito, si ano, Poisoning the Well, Mister Tincan, anong problema mo? Zoe Mercado, Trillanes is trying to discredit the Supreme Court as an institution. So, bahala na tayo kung ano. Ah, basta ko, malaki pa rin ang tiwala ko sa Supreme Court na patas.
At yun na nga mga kapinas, ano nang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.